Hello everyone! For today's video, isang napakasarap na naman na putahe ang ating iluluto. Alam nyo ba guys, hindi pa kayo nakakatikim neto. Eto na nga, pumunta nga ako sa ref ko at hinahanap ko na yung ay binigay sa akin na gulay. At saka kumuha na rin ako ng aking sili. So ito guys, yung ating lulutuin ay uh, isda lang yung ating gagastusin dito dahil lahat ay sponsor. So ito yung ating upo at saka yung sili na ibinigay sa atin, okay? So tara na, magluto na tayo. So ito na yung ating ano, soso, 'di ba? So ito na yung ating uh, fish. Okay. Ima-marinate lang natin siya ng salt and pepper bago natin siya piprituhin. Alam nyo ba guys kung bakit ko siya minamarinate ng salt and pepper? Para mas absorb ng ano ng uh, meat yung salt and pepper na ilalagay natin. Okay? So, ganyan lang yung kasimple yung pag-fry natin ng ating fish. Anyway, binili ko tong fish na to sa Pinoy Market uli dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Pinakat ko lang siya ng maliliit na slice. Ganito lang siya yung cut niya. Malaking isda ito. And then dinivide ko lang siya, sineparate ko ng, ng plastic-plastic. Kunyari, dalawang piraso, tatlong piraso, apat na piraso, ganyan. Kasi para pag nag-defrost kayo, eh madali nyo na lang siyang ano, ay di-defrost. Kasi pagka uh, finrozen nyo siya ng maramihan, pag nag-defrost kayo, lahat talaga is madi-defrost ninyo. Pero kung by portion na lang, ayan, ready na yung ating, uh, ganyan na lang siya. Ayan, i-fry na natin yung ating fish pagka mainit na yung ating mantika. Kung meron kayong non-stick na fryer, mas maganda para hindi nadidikit yung inyong fish. Pero kung, kung wala din naman, kahit na anong kawali, as long as maluto natin yung ating isda. Ayan guys, so habang piniprito natin itong fish natin, na uh, babalatan na natin yung upo para pagkatapos nito, susunod na natin uli yung upo. So guys, nabaliktad ko na ito kanina, hindi ko na pinakita sa inyo. Okay, ngayon, uh, ang technique lang sa pagprito para hindi dumikit, pagka alam ninyo na hindi na siya masyadong maingay, uh, pwede na ninyong uh, sudsurin, ganyan. Gamitan nyo lang ng ano, ganyan siya guys. So, so ayan. So luto na yung ating fish. Okay. Ayan.
So, luto na siya, di ba? Madali na lang siyang uh, babalik rin pagka hindi naman na siya nakadikit pag prito na talaga yung ating isda. Okay, so tatanggalin na natin siya. Yung ating pinagprituhan ng isda, yun din yung gagamitin na natin mamaya sa paggisa ng ating mga sangkap. So, wag na kayo magpalit pa ng mantika kasi sa sobrang mahal ngayon ng bilihin, dapat wise din kayo sa mga sa mga gagamitin ninyong mga oil kasi sa mahal ng oil na ngayon, okay? So, ayan guys, kung magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. So, ayan, ina-next na natin, gigisa na natin yung ating uh, mga sangkap-sangkap. Okay. Ang next naman natin ngayon is ilalagay natin yung ating mantika kanina na pinagprituhan. Ayan. Pwede nyo rin gamitin tong kawali na pinagprituhan ninyo, pero kung gusto ninyo magpalit ng uh, kawali, pwede din naman. Kasi kaya ako nagpalit, gawa nga ng madami akong gulay na ilalagay sa ating uh, recipe for today's video. Okay? So, kung makita na ninyo na mainit na masyado yung ano, hinaan nyo ng konti kasi masyadong malakas yung pagkakalagay ko. Ayan, ang ingay na nila. Tapos, pagsabayin na ninyo lahat, sibuyas, bawang at saka luya. Ayan. Antayin lang natin mag-transparent yung sibuyas, mag-brown yung kanyang bawang, at saka medyo mag-brown-brown din yung ating luya. Pag yung naamoy nyo na ba yung aroma, yun na yun guys. Pwede na ninyong ilagay yung iba pang sangkap. Ayan. Wow. Ayan. Ngayon, kung gusto mong manood pa ng mga iba kong mga video, marami akong mga video tips dyan kung paano tayo makakasurvive sa tatlong daang budget meal sa isang buwan. Tatlong daan lang kasi yung ating meal allowance. Kung pwede kung mag-excess ka naman, pwede naman. Pero kung kaya mo namang uh, pagkasyahin yung uh, three hundred riyals mo sa isang buwan, eh, why not, di ba? Ibig sabihin, magaling kang uh, mag-budget ng iyong uh, pera. So, ayan guys, ha, marami pa akong mga recipe sa aking uh, mga videos na maaaring makakatulong sa iyo lalo na kung baguhan ka pa lang sa pag-ibang bansa or sa pag-stay out sa iyong pamilya. Tulad ng sinasabi ko lagi, yung aking uh, lulutuin ngayon na meal is good for two days, three days, ganyan. Kumbaga parang kung marami man akong niluto ngayon, katulad ngayon apat na slice, abutin yan guys ng mga four meals ko yan. Okay? So pag ganito na yung ating uh, uh, bawang sibuyas at saka yung ating uh, luya, pwede na natin ilagay yung ating gulay. So ito yung okra, yung okra, yung Ang tawag dito. Ito yung upo. So, hiniwa ko lang siya ng ganito kalalapad. O yan, ganito kakapal. Okay. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya binalatan. At saka, yung, alam nyo na yan naman kung paano magbalat ng upo. At saka, hindi ko na siya tinanggalan ng kanyang buto kasi mura pa yung kanyang buto. Oh. Baby pa yung kanyang uh, mga seeds. So, okay lang yan. Okay? Ngayon, ang gagawin natin, tatakpan muna natin siya hanggang sa bumaba yung ating gulay. Saka natin balikan. Okay? Okay. Ang next step natin is tignan na natin siya. Ayan. So, hindi na tayo naglagay ng tubig kasi uh, nung hinugasan naman natin yung ating upo, may mga konting tubig naman na, na, na naiwan pa doon. At saka yung vegetable kasi guys, eh, matubig yan. Okay? So, maglalagay tayo ng konting black pepper and konting salt na lang siya kasi naglagay na tayo kanina sa ating uh, isda ng piniprito natin. Ngayon, babaliktarin naman natin yung ating gulay para maluto naman yung nasa ibabaw. So, baliktarin lang natin siya. Ayan. So, habang binabaliktad ko, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking video, please don't forget to click subscribe and uh, you can like and share na din para mas happy si Joey. Ayan. Ayan guys, ha, kung very useful talaga itong uh, video natin, hindi sa niloloko ko lang kayo ha. Uh, hindi ko kayo, hindi ako nagbibiro and uh, makakatulong ito sa inyo lalo kung baguhan pa kayo sa pag-upload. So tatakpan natin, antayin natin ng mga limang minuto para maluto yung ating upo. O yan guys, habang uh, pinakuluan ko siya ng limang minuto, nagugas-hugas muna ako, sinoli ko na mo yung mga gagam- ginamit natin. Okay, yung mga yung mga toy, ay yung mga toyo, yung mga mantika, ganyan, yung mga asin, paminta. So inayos ko na siya and then uh, binalikan na natin ito. So medyo naluto na yung ating uh, upo, okay? Pag hindi kayo kumakain ng upo, you can change the vegetable kung ano lang yung available ninyo. Pero ito kasing upo na to, binigay lang to sa akin. So niluto ko na lang din siya. Kasi nga, sayang din yung uh, gulay na yan kung hindi ko siya kakainin. Binigay lang yan guys sa akin ng supplier. Ngayon, ipapatong na natin yung ating fish. Okay? Ang sarap na niyan guys, oh. Ayan. Ipapatong na natin siya sa ating vegetable. Wow! Ito yung ating fish. Ayan.
Pagkatapos, ilalagay na natin yung ating pinaka-importanteng sahog niya, yung kanyang gata. Ayan. Kasi, kaya hindi tayo na naglagay ng tubig para hindi na mamaya masabaw yung ating uh, ulam. Kasi nga may gata nga, kaya hindi tayo naglagay ng tubig. And then kung gusto niyo ng spicy, pwede kayo maglagay ng mga maraming spicy. Pero ngayon kasi maglalagay lang ako ng uh, konting uh, green na chili. Okay? So, yan guys. Ito, putol to. So, ilubog ko na lang dito para maging spicy siya mamaya. And then, mag-a-add lang ako ng konting red pepper. Ayan. Kung gusto naman ninyo ng uh, green or pwede kayo maglagay, huwag na maglagay. It's optional naman yan kung anong gusto ninyo. And then, tatakpan muna natin siya ng about two to three minutes para maluto yung ano. Kasi kailangan natin takpan siya para yung uh, gata niya masipsip nung uh, fish at saka nung vegetable. And then, saka natin babalikan. So, ito na guys, bubuksan na natin yung ating uh, ulam. Titignan na natin siya. So, so tingnan naman ninyo, di ba? O yan. Napakasarap na ng ating uh, fish. Okay, ayan guys. With vegetable siya. Ayan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Okay? So, kakain na tayo dahil luto na yung ating uh, ulam. Okay? Hindi ko na siya titikman dahil alam ko na kung anong lasa niyan, guys. Guys, narinig naman yun. So, kakain na tayo. Wow, ang sarap. Ang init-init pa talaga, oh. Ayan. So, yung nilagay kong gulay is upo. Usually, di ba yung nilalagay ninyo yung mga talong, mga ganon. I-try nyo yung upo ilagay. Napakasarap nito. Ayan. Kasi, kahit naman anong ihalo natin sa gata natin, pwedeng pechay, pwedeng talong, pwedeng kung ano-ano lang, ganyan. Ayan. And then, um, yun na nga. Kailangan natin magkamay din kasi yung fish. Mm. Kanin pa lang. Sauce pa lang, ulam na. Mm. Ang sarap, guys. Tapos yung isda kasi na binili ko, <clears throat> sariwa siya. Usually guys, pag namimili ako ng fish, minsan yung sale. Pero pag sale pala sa isda, binasa na pala yun. Kaya, nasa inyo din kung gusto niyo bumili. Pero tignan niyo kasi usually kasi pag sale na yung mga binasa na. Mm.
Alam ko guys, hindi nyo pa na-try yung ginataan na may upo. Subukan nyo, promise. Hmm. Bumili lang kayo ng maliit lang, yung bata pa yung itsura niya. Huwag yung matanda na. Para rin siyang ano, <clears throat> papaya. Mm. Sarap ng gata, oh. Lalo na yung gata, kung yung gata na to fresh, mas masarap. Pero wala kasi tayong fresh eh. Cans lang. Meron namang fresh dito pero expensive nga. Mm. Ayan. Kaya advisable na pag kumain tayo ng fish, mas maganda yung nagkakamay tayo kasi lalo na pag hindi naman boneless yung ating fish kasi yung tinik, mahirap kasi yung matitinik ka habang kumakain ka. So yun guys, hindi ko na tapusin yung ating pagkain, okay? Thank you for watching. Kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Thank you for watching!